Hare Krishna. Okay, so today is Monday, 5, mag-alas 6 na. Yeah. So, 6 p.m. ng hapon. Alright? So, today is, anong date ngayon? 29. April 29, 2024. Monday. Alright? So, napaka-special na araw to para sa akin dahil dumating din yung time na like, isa din sa mga pinapangarap ko na makausap or sabihin na natin makausap or maka-discussion ang ating kapatid na si <clears throat> or brother or ano ba? Kasi mas matanda <laughs> siya sa akin, paano ba ang tawag? So, Prabhu na lang. Pag sinabi kasing Prabhu, master eh. Di ba? Si ating Prabhu Rashid, isa siyang ustads, no, ng Islam religion. Alright? So, mamaya magkakaroon kami ng friendly debate, discussion sa SM North. Alright? So, malapit lang yun. Dito lang. 6:30 p.m. See you there.
A few moments later.
Hare, Hare Krishna. So, andito kami ngayon sa Mr. Kebab, SM North.
Assalamualaikum. Kausap po natin yung kababayan po natin, Hare Krishna Consciousness, si Diego Binla.
Hare Krishna. Krishna. Jai Govinda.
No? So, ngayon po ay nagmi-meeting kami para sa possible dialogue, peaceful dialogue, friendly dialogue, objective na pag-uusap regarding po sa aming paniniwala.
Hello.
So, anyway, nag-uusap kami ngayon regarding sa mga possible na paksa. Tapos ganoon, huwag natin turing may camera.
Yeah.
<laughs> Okay.
<laughs> So, paano ba? Hindi ako <laughs>
Ikaw, ano bang suggestion mo na magiging topic natin?
na topic. Yeah, about sa sabihin na natin The nature of spiritual existence.
The nature of spiritual existence.
Yeah.
Okay? So, be specific in a way kasi alam mo naman, vocabulary mo, hindi sana yung
Like ano yung nature ng yung abode ng Diyos, like gano'n.
Semitic religion dyan.
Ano yung characteristics, ano yung nature, yung ng abode ng ating Diyos, gano'n.
Ano? Nang?
Yung kanyang sa kanyang spiritual abode, kung saan siya naroon.
Pag sinabing abode, kalagayan. Okay? So, so para gusto mo, sabihin mo yung gusto mo, pero para maintindihan tayo, yung concept of deity
Yeah.
in Hare Krishna consciousness and Islam.
Yeah.
Okay ba yan, sir?
Pwede din. Sige.
Elaborate mo na lang kung ano yung, pati yung essence ng sinasabi mo. Okay?
So, yun yung pag-uusapan natin.
If you want to talk about the essence of God, okay?
Yeah.
So, damay mo na yun.
Alright.
Okay?
Okay. So, sa Vedas, Srimad Bhagavatam, Vadanti tat tattva vidas tattva yagyanam advayam brahmeti paramatmeti bhagavan iti shabdyate. According sa mga Vedas, those who know, those who have realized the supreme absolute reality, non-dual absolute truth, dinescribe nila na that Param Tattva, that supreme absolute reality ay may tatlong aspects. That is Brahma, Paramatma, and Bhagavan.
Okay.
Pag sinabing, alam ko familiar na?
Ngayon mo na ba explain yan? <laughs> Ngayon mo na ba explain yan?
<laughs> Ayan.
Baka wala ka na mailabas. <laughs> Ha?
Hindi, pwede naman. Pwede ko naman explain ngayon.
At least, bigyan mo lang sila ng bird's eye view.
Then, yes. So, mayroong tatlong aspect yung transcendental reality. First is yung kanyang light. Yung parang tingin lang sa kanya is Brahma.
Hindi na ako magpapakilala pa sa'yo, pero with humility, nung ako po yung nasa Qasim, Saudi Arabia, ay subject po namin yun.
Nirvisesha Brahma. Yeah.
<laughs> Sige na.
So, alam ko naman na ano, na familiar na kayo.
Okay.
So, ulitin ko lang para sa ating mga ano, sa mga manonood, no?
Yes.
So first is Brahma, Nirvisesha Brahma, ito yung formless aspect ng Diyos. Then, pangalawa is Paramatma, the Lord within our heart, the heart of every living being, every living entity, in every individual living beings. And pangatlo is Bhagavan. Yung Bhagavan is the complete Supreme Absolute Reality that is na nag-exist sa beyond this material existence sa Goloka Vrinda, sa spiritual world. And yung Bhagavan na yan has its own nature. And so yun yung tatlong aspect ng Diyos. So yung sa amin, yeah.
Maputol lang kita. Paumanhin po, hindi tayo nagdadamot pero ayaw po niya kumain. Alam na po natin yung dahilan.
Yeah. <laughs> Yeah.
We respect him. No? Tubig lang ang kanya in order.
Tubig lang muna tayo ngayon.
Oh.
<laughs>
Ayaw, kape. Ako, kapeng-kape na ho ako. Tapos, anyway, ano ba to?
Ayan.
Sizzling keema with eggplant. And of course, with kubos. Okay? So anyway, yung aming pag-uusap ay, ang layunin namin ay, in a way, informative din.
Masarap. <laughs>
Maintindihan ng Pilipino, ng kapwa natin, yung concept natin sa deity, sa Diyos. So, continue.
Yeah. Okay. So now, yung Bhagavan is ito yung meron siyang transcendental. Ito is meron siyang eternal form like this.
Yes.
So, and yung form ng Diyos according sa Vedas, it is Satchit Ananda. Sat means it is full of existence. Ibig sabihin, meron siyang transcendental form. So pag sinabing transcendental form, it is beyond matter. Sabi sa aming scripture, Aprakrita vastu nahi prakrita gochar. Veda Puranete Ekohe Nirantar. Paulit-ulit na binanggit sa Purana, sa Vedas, na yung transcendental form or transcendental subject matters like yung Diyos, yung kanyang abode, yung kanyang holy name, yung pastimes niya, yung kanyang eternal associates niya, are beyond, ay hindi kayang i-perceive ng material senses. Aprakrita vastu nahi prakrita gochar. It cannot be perceived by even our intellectual intelligence like this. Even it cannot be perceived by our senses. It cannot be perceived by matter itself. So, yun yung nature ng transcendental form ng Diyos na like, wini-worship namin sa Krishna consciousness, Bhagavan, Sri Krishna.
Okay, maputol lang kita.
Alright? Yeah.
He is beyond or beyond our comprehension.
Yeah. It is beyond matter.
So, yung Hare Krishna ba na sinasabi mo ay personal o impersonal?
Personal.
Personal.
Pero yung impersonal, meron siyang impersonal aspect.
Paki-explain mo nga para maintindihan mo.
So sa Krishna consciousness, si Krishna is meron siyang personality.
Okay.
Meron siyang transcendental form, qualities, and pastimes.
Okay.
Ibig sabihin, meron siyang beautiful eyes, meron siyang limbs din. Hindi siya like, you know, but yung form na yon is beyond the conception of matter. Like, it is beyond matter. It is beyond our senses. Like this. So, meron siyang form. And yung impersonal aspect, yung si Krishna, Bhagavan, ay meron din siyang impersonal aspect. That is the Nirvishesha Brahma. So, itong formless or yung light na aspect ng Diyos came from Krishna.
Pag sinabing Hare Krishna consciousness, para sa kaalaman ng ating ano, anong pananaw niyo yung sa Vishnu?
Like this. Yeah. Minsan namamatay yung Vishnu. Vishnu is, siya naman ay yung like expansion of the expansion of expansion of Krishna. Like for example, sa Vedas nagbigay sila ng like example na expansion.
Expansion.
Yeah, expansion of the expansion.
Pwede rin masabing manifestation?
Yeah, pwede din.
Okay.
So, yeah, it's okay.
Kaya na kumakain ako.
Si Krishna is the original supreme absolute reality. Iti changsa Krishna, iti changsa kalaha Krishnastu Bhagavan Swayam.
Okay.
So sa lahat ng kanyang manifestation, sa kanyang yeah, manifestation, expansions, still Krishna is the supreme absolute truth. So si Krishna yung first na candle. So like pag mag-example tayo, maraming kandila, no? And yung first na may apoy, then aapoyan mo yung katabi niya mga kandila. It appears to be one, same sila, mapare-pareha sila. Pero Krishna is the supreme absolute reality. Iti changsa kalaha Krishnastu Bhagavan Swayam. Krishna has many incarnations, expansions, but Krishna is the supreme absolute reality. Dahil
What do you mean by incarnation? Simpleng Tagalog para maintindihan.
incarnation means like to appear, descends.
Namuhay sa ibang katauhan, ganun ba?
Yeah. No. It appears.
Okay.
Krishna himself appears himself like this.
Siya. Okay.
So, hindi siya yung magte-take ng katawan, lupa. Ganun. So, yeah, how we can explain it
Yung si Krishna na alam natin sa mga layman's na,
kung sakali. Oo. Minsan kasi namamatay yung
yung layman's na pananaw, di ba? Kumbaga sa Jesus Christ, di ba? Alam, iba yung na, pag sinabi Jesus Christ, katanim sa utak natin, tsura niya, di ba?
Oh.
Blue eyes, mahabang buhok. Ngayon, pag sinabing Hare Krishna, katulad ng nakikita ng karaniwan, mahabang buhok, kulay blue.
Yeah. Yeah.
Ha? So, ano yun?
Yeah.
Yung form na yan, Krishna, like yung kulay blue siya, yung curly hair siya, may hawak siyang flute, is ito yung kanyang form.
Okay.
But yung form na yon cannot be perceived by our senses. So, bakit ngayon nakapaint? Di ba? Bakit ngayon meron ano?
No.
It is, so meron tayong ano, in order to establish the form of God. Minsan kasi ang mga tao, minsan out of hallucination lang or yung pagiging exaggeration sa ano, sa path na kanilang tinatahak minsan, nag-i-imagine na sila ng form ng Diyos. No, oh, ito yung form ng Diyos, may kilay.
Yeah.
Dahil siya yung pinaka-oldest, matanda yung ano.
Okay.
Dahil siya yung pinakamalakas, macho, malaki yung ano, <laughs> katawan, di ba?
Yes.
So gumagawa sila. So dahil sa ito yung tinatawag nating pratyaksha.
Okay.
Pratyaksha means that is that which is perceived by senses, like imagination, like this.
Yes.
So yung form na yun is not the supreme absolute truth. It is matter. It is matter kasi galing siya sa matter. So yung idea ng Diyos came from the experience that they have collected from this external world through their senses. So yung experiences na yon, na-collect yon sa kanilang subconscious body. And then if they talk about the form of God, ganun, about spiritual subject matters like God, yung idea nila came from the impressions that they have collected from this external world, and thus it is matter.
Okay.
But now, so as saan tayo, ang pinaka-right source ng para malaman natin kung ano talaga yung totoong, yung reality, ano ba talaga yung itsura ng Diyos. Ano? So, meron tayong tinatawag na Shabda Praman. The self-manifest scripture. Ibig sabihin, the scripture that hindi siya gawa ng tao. Apurusheya Shastra, we call it Apurusheya Shastra. Scripture that is not made by man, na imagination, na nag-i-imagine lang.
Pero yung itsura ni Hare Krishna, kulay blue,
Yeah, is revealed in the Vedas.
pwedeng magdasal doon. Yung sa mukha na yun, sa image na yun.
Depende sa level ng devotee. Kasi minsan yung mga devotees, they have faith na may form yung Diyos.
Okay?
Yung mga like katulad ko ng mga nagsisimula pa lang, we call it Kanishta Adhikari devotees, the neophyte devotees. Meron silang form, ay meron silang faith na may form yung Diyos, pero they have no direct experience like this.
Halimbawa, dating Katoliko si Jesus Christ.
So,
Image si Jesus Christ, Katoliko. Yung naging Hare Krishna consciousness. Image na ni Hare Krishna.
Pwede yun.
Yung,
Alternative na yun. Instead na Jesus Christ, Hare Krishna na yung ano niya, ginagawa niya ng banal, di ba?
tapos halikan. <laughs> No, no, no.
May ganyan.
Yeah. Meron, kaya sa Krishna consciousness, yung mga devotees should learn Siddhanta. They should study the scripture para hindi sila gumagawa ng kanilang process na.
Okay.
So they should be under the guidance of the eternal associates of Krishna. Like this. Ang Bhagavan.
Okay, para madali ma-upload. Okay?
Yeah. And ako din, na siguro kahit 30 minutes lang. <laughs> So, ayun lang.
Okay.
Yeah.
So, anyway, having said that, doon na tayo sa ano. So okay sa'yo, di ba? The concept of God.
Yeah.
God yun, pero bahala ka na mag-elaborate.
The concept.
No?
Pag, hindi kasi ako magaling sa ano, sa
Hindi ka, ano yung pananaw mo sa Diyos?
ano ang pananaw mo sa Diyos?
Okay?
Pananaw.
Yun.
Yeah.
Yun ang topic natin. Broad yun.
Okay lang, baka may tumatawag.
Okay, hadan yan. Hadan. Call to prayer. Time to prayer. Sabihin, very broad yun. Ipaliwanag mo na lahat ang dapat ipaliwanag.
Yeah.
Di ba?
Ano ang concept ng God?
Yung konsepto mo, yung paniniwala.
Yeah.
Di ba?
So, about, yeah.
About Hare Krishna. Kaya ako ginamit yung salitang konsepto para madaling maintindihan ng tao.
Yeah, concept.
Pero sa pagpapaliwanag mo, I believe na may paparating mo yung gusto mong ipaunawa sa tao.
Yeah.
And of course, suggestion lang ako sa'yo, suggestion ko lang sa'yo, huwag ka masyadong maging technical.
Subukan lang natin. <laughs> Subukan. Yeah. Oo.
Parang nagtuturo ka ng trigo sa elementary. Hanggat maaari, maging layman's term ka.
Opo, sir. Yeah, layman's.
Maintindihan mo.
Yeah, actually,
Kasi tanda mo, ang ating objective ay parang academic na rin, informative sa mga hindi pa nakakaalam. Okay?
yeah.
So, okay sa'yo yun, di ba? O ngayon, mag-ano ka ng petsa?
Oo, okay naman.
Kailan?
Ah, oo. Paano ba?
Ano ba mas prepare mo?
<laughs> Yeah, Sabado, Linggo.
Sabado, Linggo, maganda. Sabado o Linggo?
Oo, Sabado, Linggo. Ako,
Linggo, okay sa'yo.
pwede din. Actually, every day.
Teka, may radyo pala ako sa Linggo.
Pwede. Kayo na lang po.
Ha?
Yeah. Kasi ako, available ako kailan?
Sabado na lang. Saturday. Kailan mo gusto? This coming Saturday or ready ka na ba?
Pwede naman ako mag-ready.
Okay. At least may pa. Saan ang venue natin? Anong oras? Alauna. Oh. Okay sa'yo, alauna.
Yeah.
Okay.
What if, I-invite ko kayo sa aming temple.
O sige, walang problema.
Ganun. Pero ipapaalam ko muna.
Pwede kami magsama.
<laughs> Kung sakaling hindi matuloy,
O pag may problema ka, kung may problema ka, sabi mo sa akin.
yeah. Kung sakaling hindi matuloy, then etong QC Circle is good sa akin.
Ha? Gusto mo na lang Quezon City Circle.
Yeah.
Ano na tayo na, huwag ka na mag-late na lang, mag-ano tayo ng date.
Mm.
Hindi natin pwedeng biglayin ng Quezon City Circle.
Mm.
Kailangan, ano, dito na lang.
Ako kahit ano, nagbibigay lang ako ng
Hindi kasi ang Quezon City Circle ay event.
oo.
Kailangan, hindi pwede silang biglayin kasi may mga naka-reserve, di ba?
Ay, oo. Oo, baka may mga
So, ang suggestion ko sa'yo, May 11,
May 11. Sige.
alauna.
Yeah.
Okay?
Saan?
Gazebo, doon sa ano, papaalam ko sa'yo kung saan. Alam ni Den yan, alam ni Den yan. Yung particular place, usually ang inaarkila namin the People's Hall. People's Hall, parang ano yan eh, may bubong yun, parang ballroom dance yun, mga 200 tao.
Okay. Okay, sige. Oo.
So yun, ha? May 11 ha?
Okay.
Ang pag medyo may pagbabago, sasabihin ko siya pag may pagbabago kasi halimbawa sabi, ay meron na po eh.
Opo, sige. May 11.
So wala tayong magawa.
Ah, adjust.
Adjust tayo. Pero, di ba ngayon? By Wednesday, malalaman yung finality. O bukas, pag nakapunta ako doon, final natin.
Oo, sige. Oo. So, ang discussion natin is like yung kanina lang yung, anong tawag doon?
Basta, 11. Concept. Okay. Concept.
Sa ganun?
Ano, the concept of God in Hare Krishna consciousness and Islam.
Yeah, I mean yung, oo. So, hindi siya like parang debate na ipitan, ganun.
Hindi.
Parang
Wala, wala. Presentation lang.
presentation.
Sharing.
Yeah, sharing.
Sharing.
Yeah, sige.
Dahil lang, ito. So, okay lang.
Pasensya na kayo kung medyo ano ako sa debate kasi.
Walang problema yan. Yung nga gusto ko, at least ikaw ay, ano, yung nga gusto ko eh, sinasabi ko sa Christian, kahit walang debate, sharing lang tayo.
<laughs> Oh, sharing lang.
Di ba? Ngayon, ang suggestion ko sa'yo, tatlong tindigan tayo.
Yeah, sige.
30 minutes, 15 minutes, 15 minutes.
30 minutes. 15 minutes. 15, 15.
Oh.
Okay.
Tapos, the rest 15 minutes, tanungan na lang tayo.
Oh, base sa presentation.
Running, oh. Walang ipitan.
Yeah, walang ipitan kasi alam ko matatalo talaga.
Oh. Walang yung, oh, mabasa ko, hindi, walang ganun.
<laughs> Yung hindi.
Oh, di ba?
Dahil sa,
Tulad ng tinanong ko, yung Hare Krishna pa ay personal o impersonal?
oh, mga ganun oh,
Sagot ka. O, di, nakatagot ka na. O, tapos na.
okay. Wala nang ano, wala nang.
O, tapos next question, o, mga ganong klase. O, yun.
Yeah, I like it. Pwede po yun.
Ano, kayo po ba? Pag hindi po ba sinamba si Hare Krishna, ay ano po ang consequences? Mga ganong klase. Di ba? Ganon. Ganon lang.
Yeah.
Informative yun, di ba?
Oo.
Para bang pag tinanong Muslim, pwede ba kayo mag-asawa na higit pa sa isa? Oo, oh, di. Yeah. Mga ganun klase.
<laughs> Oo.
So, ayan ha. So, ayan ha. May 11. Bukas pa lang, sasabihin ko na sa'yo, hapon ha.
May 11. Oo.
Ipapaalam ko sa'yo yung venue natin doon.
Yes.
Inshallah. Okay?
Hare Krishna.
Magsama ka. Magsama ka. At,
Oo, hindi, i-inform ko yung aming president para ano, para mag ano,
yes. O ngayon, ila-live natin.
pwede ba tayong mag-picture?
<clears throat> Ila-live natin. Ila-live natin.
<laughs> Sana naman ako na presentation. Paano kaya yun?
Para ka lang nagle-lecture, para ka lang nagle-lecture sa classroom.
Bahala lang, no? Oo, para ka lang Oo.
Ano ba itong Hare Krishna? Nung ako'y college, marami pumunta sa amin.
Ah.
Ananda Marga.
Ah.
Sa UE ako eh. Muntik nga makuha ng Hare Krishna ng UE, alam mo ba?
<laughs>
Pinalitan na yung mga rebulto ng Katoliko doon. Kukunin na ng Hare Krishna. Tingnan mo yung history noon, o yung nangyari sa UE. Manila,
UE.
I'm looking talaga sa katulad mo. Karamihan sa Christian, close-minded. At saka totoo lang, with all due respect, they're teaching about love, pag-ibig. Pero in reality, no eh. Puro hatred yung makita mo sa kanila eh. Hindi naman ako tutol dun eh. Love your enemy, pag sinampal daw kaliwa, bigay ang kaliwa na.
May gusto akong itanong actually. Sana dito na rin.
Okay.
Pero medyo ano to eh, medyo walang problema.
Yes, walang problema.
Ano, nagtataka lang ako, bakit mga Muslim din ba yung mga ano, yung mga like they kill people, ganun? They sa <laughs> pasensya na kayo mga katulad paano ba?
Tulad ng,
Paano ko ma-explain?
<clears throat> tandaan mo, may mga extreme sa Hindu, which they hate Muslim.
Kasi mostly ganun yung ano. Oh, meron din, meron.
Na nangyayari ngayon sa India.
Yeah, meron.
Ano?
Hindi ako ano.
They hate Muslims. So, may mga extreme din na nagpapakilalang Muslim.
Yeah.
But majority ng Muslim are peaceful, loving people.
Okay. Okay na yun.
Yan yung masabi ko.
Okay na yun sa akin.
<laughs>
Satisfied na ako doon.
Pag pumunta ka sa UAE, may temple ng Hindu ron.
Wow.
Oh, di ba?
Meron?
Pumunta ka sa UAE, United Arab Emirates.
UE, saan yun? Oh?
Oo, meron doon.
May Hare Krishna doon.
Sa Abu Dhabi, meron.
Alright.
Ang dami. May temple doon.
Open, open sila sa
Oo, sa Dubai, meron.
under government ano yun.
Yes, oo. Nag-ribbon cutting pa nga si Maktoum doon eh.
Yeah.
Sa <clears throat> Oman.
Yeah.
May mosque, may mosque, may mosque, may Christian church, may Hindu.
Wow. Alam nyo na, ah. May mga temples doon, ah. Hindu. That's good.
Okay?
Yun lang. <laughs> Na ano lang ako. Actually, satisfied na ako doon sa sagot mo.
Hindi na lang din siguro
Marami na ako nakadialogue.
ayan.
Nakita mo naman.
Oo.
Never kaming nagkaroon ng problema.
Actually, first na nakita kita is sa ano, sa YouTube.
Naging malapit pa sa puso ko.
Marami na akong napanood na videos mo sa YouTube. So maganda to yung napag-ano natin. Pero paano yun? Kayo na lang <laughs> bahala. Kayo na lang bahala.
<clears throat> Pasensya ka na, malilimutin ako sa pangalan. Kasi salesman ako eh.
Jai Govinda.
Masyado akong napraning sa pangalan before. Sulat ako na sulat.
Sulat ng sulat.
Ngayon, yung tinanggal, inalis ko yung pagiging salesman ko, parang nagkaroon ako ng memory gap sa pangalan.
Yeah. Ako din, mahirap, may mahina ako sa pangalan.
Jobit? Sorry, sorry.
<laughs> Pwede.
Ano pangalan mo? Ano pangalan mo ulit?
<laughs> Jai Govinda.
Ah?
Jai Govinda. For short, Jobit.
Okay.
<laughs> Pwede ba tayong mag-picture?
Yes, yes. Mamaya na, sige.
Ah, last na.
Sige.
Alright. So, ito, i-end ko na to. And, anong...
Anyway, Assalamualaikum.
Ayun, sige. Hare Krishna, Radhe Radhe.
Okay. Meron po tayong kababayan ngayon, no? Na tabi tayo. Para makita tayo.
Sige, dito.
Okay? Meron tayong kababayan ngayon.
Ah, okay. Haribol, Haribol.
Si, ano pangalan mo, bro?
Jai Govinda. Pasensya na kayo sa ano.
More. So, may dialogue po kaming magaganap sa May 11, 2023. Is all about the concept of God sa Hare Krishna consciousness and sa Islam.
About the concept.
Okay?
Yeah.
So, ito po ay objective na pag-uusap, friendly dialogue. Hindi po typical na debate. So, yan po ay magaganap inshallah sa May 11, 2024. Sunday yata yun, no?
Hindi pa sure.
Anyway, Saturday yata, no?
Anyway, kahit ano.
Okay.
<laughs> Kahit ano.
Check ko na lang, no? Tama. Yun po, tentative. Anyway, final tomorrow.
Yeah.
So, Hare Krishna consciousness, hinahanga natin. Yan ang gusto natin eh. Kahit dialogue from among the Christian preachers. So, dito matututo tayo sa belief ng ating kababayan, no? Regarding sa ano yung pananaw nila sa Diyos. Okay? So, maintindihan natin yung side nila. And of course, sa pananampalatayang Islam. So, panoorin po nyo, exciting po yan. Marami po tayong nakasalang na dialogue, inshallah ta'ala. Maxim, magpakilala kami.
Hare Krishna, ako si Jai Govinda from Sri Govinda Gaudiya Math, Krishna Consciousness sa Philippines.
Yun.
So, ayun.
Ayan.
Masaya akong nakilala siya.
Ayan, ha? So, antabayanan po ninyo, antabayanan din po ninyo yung ating mga updates regarding that matter.
<laughs>
So, May 11, 2024, Hare Krishna, Islam. Okay?
Hare Krishna, Radhe Radhe.
<laughs> Okay.
Haribol, Haribol.
Salamat.
Nakilala ka na.
Alright. So, end ko na dito yung video.
Oh, yes.
Haribol, haribol.